Salamat ka dati, Mister Kure. Ngayon, hulihin kita. Ang dami mo na siguro. Pilas na. Ano? Oh! Oh! Napaka-agresibo niya. Uy. Ito ba? Ayan o. Suko mga idol. Hmm. Yan. Tusok. Hmm. Sa. Sabihin mga idol. Saan tayo pupunta? Saan kaya? Di, ah, saan kaya dinala yung bangkay? Baka dito. Baka nilitso na yun ba? Ng mga aswang. Ano? Dito. Dito oh. Baka nandito. So yan mga idol ha. Hinahabol natin yung aswang. Baka dinala yung bangkay ba? Baka ginawa na yung hapunan. Uh, sana kaya? Napakalawak naman ng ano na to. Hindi ko na alam kung saan yung dinala yung bangkay na yun. Ay, alam ko babalik yun mga idol. So sa lahat ng mga viewers natin, huwag kayong mag-alala. Hindi tayo titigil. Pero mag-update tayo doon sa babae na maganda mga idol. At magtatanong tayo kung sino ba yun. Baka kilala niya. Kung alam niya saan yung bahay para maano natin. May biktima. Hindi ko makapapayag. Wala na. Baka kinain na yun siguro. Balik naman tayo doon sa kubo. Doon tayo maghihintay mga idol. Baka bumalik yung aswang ulit. <clears throat> Baka sakali ba? Hindi ko naman alam kung babalik yun o hindi pa. Babalik yun o hindi. Uh. Ah. So yan. Oh. Hindi pa rin mga idol. Hindi, hindi natin nakita yung bangkay. So yan. Balik tayo ulit dito. Subukan natin. Huwag kayong mainip mga idol at baka sabihin nyo naman pabalik-balik tayo dito kasi ito yung content natin eh. No? Sunod-sunod tayo na content para malaman ninyo talaga.
So dito. Yun, nan, na, na, ah, nandyan pa yung mga dugo. Diyan, nakahandusan yung bangkay mga idol. At nakita ko siya kanina, parang hinila niya dito. At tumakbo na doon pa, kasi may daanan doon eh. Doon pa sa unahan. Tumakbo na. So ayan. Oh. May paparating na naman. Mga idol, makinig kayo. May paparating na naman dito. Para malapit lang dito. Baka bumalik yung babae ba? Babaeng aswang. Parang matanda siya mga idol na parang bata, hindi ko maalam. Malalaman natin kapag mahuli natin yun. Dapat mahuli natin yun. So maghintay tayo dito sa kubo na to. Baka bumalik at magtatago tayo. Baka bumalik siya. Subukan natin mga idol. Dito sa ilalim. Wala naman. Oh, rinig nyo, parang may motor. May, baka, baka bumalik na naman. Oh my God. Ay nako. Diyan naman galing yung ano oh. Yung motor, baka may dumating ba? Hindi na ako makapapayag mga idol. Papatayin natin yun kapag makita natin. Papatayin ko siya. Papatayin natin mga idol. Subukan natin. Meron naman tayong orasyon. Ah! Ano yun? Parang may mga nangangagat ah. Lah! Ano yun? Lah! Ayan! Sabi ko na nga ba eh. Bumalik siya. Ano yun? Sa patis piniditi ko sang krasit milok sundako sit midox vadiri turu sa tana. Nangkaw so di ba san sa malak palibas sipsibini na bibas. Ano? Ito. Ito yung pinatay ko sa lalaki. Dito siya mga idol. Kahit araw ngayon nagpapakita siya. Iba, iba talaga ang panahon ngayon mga idol. Ha? Nandito oh.
Wala. Alam ko na, nagtatago lang siya dito eh. Baka nandyan siya oh. Baka nandyan siya nagtatago. Alam ko nandito lang siya eh. Hala! Ah, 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 ah. Oh, ayun oh. Ah. Oh. Ah. Baka manyakis pala yun na aswang na yun mga idol. Talagang manang, nanghihipo talaga siya. Magpakita ka. Uy! Hala! Ayan pala siya mga idol. Sino ka? Salimate ka dati, Mister Kure. Ngayon, huhulihin kita. Ang dami mo na siguro. Pilas na. Hala! Oh! Huh! Napaka-agresibo niya. Uy. Salimate ka dati, Mister Kure. Uy. Grabe. Napakalakas niya mga idol. Nabali niya ang puno ng saging. Yan o. Parang malabo yata mahuli natin to. Parang malakas to ah. Talagang palaban. Strapatris benedictico sancra sit melox o draco sit medox. Vaderi turu satana. Ang kauso di na san sa malakariva sip sibini na bibas. Hmm. Grabe. Ang dami mo na sigurong nabiktima, no? Siguro kilala mo yung si Lilith, yung magandang babae. At saka yung asawa niyang lalaki. Bakit mo ko sinusunod at bakit ka nandito sa bahay na to? Siguro may kaugnayan kayo, no? Pamilya ba kayo? Sumagot ka. Mga aswang mga ito talagang ay, kahit araw napakalakas niya. Yan o. Nabali niya ang puno ng saging. Napaka-agresibo niya. Uy. Sana siya?
Uy, wala dito. Nagsasalita pala ako, wala palang tao dito. Nagtago na siguro siya. At napakabilis siya magtago. Uy. Alam ko mga idol, nandito lang yun. Salimata kita ate Mister Corde. Grabe niya eh. Nabalik yung puno ng saging. Napakalakas niya. Saan ko siya napunta mga idol? Balik muna tayo sa bahay. Atras muna tayo nasa. Atras muna tayo. Oh. Uy. So yun mga idol. Titingnan natin sa dito mga idol sa loob ng bahay na to. Para makita natin ang buong ano paligid. Ayan o. Ayan. Kapag, ah, kapag nagpapakita siya, makikita natin dito mga idol. Oh, hindi ko inaasahan to. Napakalakas niya. Kung ako pa nang ano, patay na ba? So mga idol, kung ako pa yung ano niya mga idol, tumalon siya. Sinunggaban niya mga idol. Buti na lang yung puno ng saging na bali. Hala, ano yun? Baka siya yun. Napakita. May, may, may pagkamanyakis yung mga idol, nanghihipo. Yung babae na yun, parang matanda na siya. Parang napakamanyakis niya. Nanghihipo siya ng ano, ng kuha ng lalaki. So ayun mga idol ha. Kahit pala mga aswang mga idol, may ano pala no. May pagnanasa pa rin sa mga normal na tao, nanghihipo siya. Or hindi ko alam. Talagang nanghihipo niya ako mga idol. Pasensya na pero hindi, nanghihipo talaga siya. May pagkamanyakis yun. Napakalakas pa naman niya. Balikan natin. Hindi naman nagpakita. Balikan natin dito. Alam ko nandito lang dito. Alam ko nagtatago lang siya dito sa mga saging mga idol. Puno ng saging siya nagtatago. Saan siya nagtatago? Saan kaya siya nagtatago?
So hindi ko na siya makita dito. Uhulihin ko sana mga idol. Ayan, ang plano ko sana mga idol, maghiganti tayo kasi may meron siyang nabiktima ba, pero iba yung inaasahan ko. Muntik na ako mabiktima at muntik na ako mapahamak mga idol. Kung ako yung nasunggaban, baka bali-bali na yung mga buto ko. Napakalakas niya. So ngayon, buti na lang natakot siya sa ating orasyon, pero hindi po natin siya mapapatay sa pisikalan. Nagamit tayo ng sibat mga idol, pantusok, kasi yung mga aswang takot sa matutulis na bagay. Takot silang matusok sa pagkakaalam ko. So ayan mga idol, no? Hindi ko na siya makita dito. Ito yung ginamit ko pang ano. <clears throat> Hanapin natin siya dito. Kasi tutusukin ko siya yan, oh. Nabali niya to. Mm-hmm. Ito. Dapat tusukin natin siya para mat ano siya, mamatay. Parang ganito ba? Yan, oh. Tusukin natin. <clears throat> Mm. Yan, tusok. <clears throat> Baka naman yung saging siya. Mm. So yun mga idol, oh. Napakadali lang. Puno ng saging, tusok na. Eh. Siya nagpakita. Parang natakot na siguro. So ayan mga idol. Magpapahinga muna tayo. Parang napagod yata ako sa kakahabol sa kanya. Pero huwag kayong mag-alala. Mahuli at mahuli din natin siya mga idol. At papatayin natin. Wala na tayong awa kasi may biktima siya. Nakita natin sa kubo. At dinala pa niya. No? Kaya yun, hinanap natin. So ngayon mga idol, papahinga muna tayo. Abangan na lang po sa susunod ko pang mga vlog. Sa lahat ng hindi po nakapag-subscribe, kahit nakakatakot dito ngayon sa lugar na to, pero nagsasalita pa rin ako at nagpo-promote pa rin ako para i-subscribe niyo. Maraming salamat po. At siyempre, alis na tayo dito para walang mapahamak sa atin. Kapis, mga idol, nakakatakot. Kung ako pa yung na ano niya, sinunggaban niya, talagang bali-bali na yung buto ko ngayon. Hindi na ako maka-vlog. Hindi, hindi yun ako makikita ngayon sa vlog ngayon mga idol. Mapahamak na ako dito. Wala makakita sa akin, no? No? So, yun lang po. God bless po sa lahat. At aalis na po ako dito sa area na to.
Hindi ko siya makikita mga idol kasi nat, nat, natatakot na yun eh. Yun lang po mga idol, alis na ako dito.